Good morning. Naa ta karon diri sa usa ka beach, no, diri sa Toril, Davao City. And actually sayo ko niadto diari mga around 5:30 or wala pa 5:30. Kay akong gusto unta apason ang sunrise, but dili okay ang sunrise karon kay wala kayo siya sunrise na. Oy, nalagi. Nila. Nay nakaila sa ako ari. Kani lang. Oy. Ari si ano. Nakita na ko, no, ang isa sa kauban ng usa Team MDR, si Kentography ba to? Yeah. Oh, dara si Ken, oh, Alex. Hi, hi. Shout out sa mga Team MDB. Shout out kay Jing, oh, Jing, Jing Shots.
Hi, Jing.
<laughs> Nakita mi diri karon sa kuan. Sa gini? Balis. Balis. So diri sa isa sa beach sa Toril, no. So isa ka Team MDB. So nice kayo, no, kay taga Toril po ni si Sir Ken, nakita mi diri karon sa first time mi nakita ron diri. <laughs> So nice kayo, no, kay makita-kita ra gyud ang Team MDB. Gamay ra kay ang lugar, di ba? Ug mao to, no, nagkita mi sa isa ka team diri, no, sa isa ka team namo, isa ka team member sa MDB, si Sir Kentography. So tanawa lang ninyo, no, ang iyang mga Facebook page, no. Og naa gyapon ko diri sa Balis, no, sa Toril, sa beach diri sa Toril. And this time around daghan jud siya tao, no, kay unang-una Sunday karon, so family bonding and friends bonding gid siya. So nindot ang place di ari kay actually dito sa likod sa unahan jud sa Tumoy, daghan jud tao dito. Murag crowded gamay dito, pero kung gusto mo maligo diri kadlawon, especially kung Sunday, kay kanang forward lang mo diri gamay kay oh makita ninyo wala kayo tao naligo dari. So the same gyapon, no, ang kanindot sa dagat. Di lang siya white sand, black sand lang sa, pero nindot jud liguan dari, no, especially kanang weekends kauban ang friends of family. So diri lang na, no, sa Daliao, Toril, Davao City ang ginatawag nga mga Daliao beaches, just like Balis, Kalayaan, ang to tawag nila Ocean View man yata diha sa unahan or Badak Beach Resort. Daghang tao diri karon and ang uban kay naga same ana, naga jogging, naga exercise, naga walking kay nindot jud diri, no, mag walking walking every morning. So mao to mo na akong gamay nga vlog, konting vlog diri sa beach diri sa may Daliao, Toril, Davao City.